Well, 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 ayan, nandito tayo ngayon sa Holiday Land kung saan tayo na-invite. Ay birthday ng aking BFF ng mami niya. Ayan, 95 years old na siya, guys. Kaya dito nila sinelebrate ang kanyang birthday. Ayan, guys, siya yung mami ni BFF ko si Chai. Ayan, guys, ang nakapula, tingnan nyo, guys. Kahit 95 na siya, maganda pa rin siya. Wala pa rin tatalo sa mga anak niya. Maganda pa rin, wala pa rin pagbabago ang beauty niya. Ayan, sinasalubong siya, binabati pa siya. Ayan, guys. Di ba ang ganda pa rin ng mami niya? Happy birthday po. Ayan, ang nag-guide sa kanya ang mister ng aking BFF. Di ba ang ganda niya? Ayan guys, ayan mga bisita. Ayan, habang naghintay sila, kaya naghintay kami kasi marami pang darating daw mga kamag-anak nila, kaya hindi pa nag-umpisa ang program. Hintay-hintay lang tayo kasi ayan pa rin BFF ko. Hindi ko alam kung anong ginagawa. Sobrang busy ang aking BFF dahil sa pag-guide niya sa mga bisita. Dahil isa sa mga siya ang nag-guide. Ayan guys, ay mga kapatid niya, mga sister, brother-in-law. Ayan guys, nandun sila, nag-uusap sila habang hinihintay pa nila yung mga iba pang mga kamag-anak nila, kaya hindi pa tayo nag-uumpisa. So kami naman ayan, nag-abang din, nanonood din, pero ang kasama ko medyo gutom-gutom na daw siya dahil na alas 12 na, kaya hindi pa rin nag-umpisa. Ayan siya guys, kung nakikita yan, isa-isa sila naglalakad ngayon. Si Ate Susan, siya ngayon ang naglalakad sa mga anak ng mama ng BFF ko. Ayan, yan si Ate Gina naman, ang atang mister niya. Ayan, sila man ayan ang naglalakad ngayon. At syempre, ayan, si BFF ko, yung naka-blue, tsaka yung anak niya yung matangkad, pati mga pamangkin niya yan, sabay-sabay silang naglalakad ngayon papunta sa mami nila. Ayan, sila yan guys, mga pamilya ng birthday celebrate. Ayan guys, ang mag-asawa, ang anak nila, ayan, ang BFF ko yung naka-blue, ayan. Silang lahat dyan, ayan, nagpi-picture taking sila ngayon guys, silang pamilya, pamangkin, nandiyan na lahat, pati mga po, ayan, bago nag-umpisa, ayan, sa kasalukuyan tayong nagdarasal muna, ayan, nabubulo na, pasensya na guys. Yan, dadasal muna bago tayo magse-celebrate. Ay, umpisa ang program. Kaya yan, ang nagdarasal pala ay ang anak ng aking BFF na Chai. Ayan, napakatalino na bata at matangkad pa. Lahat ata nasa kanya lahat guys. Sobrang talino niya, maganda, matangkad pa. Kaya yan. Ayan guys, pala yung mga pagkain. Hindi ko lang nakuha lahat kasi nga ang dami nang nakapila. Yan lang nakuha ko. Pero marami silang handa at masasarap talaga guys. Halos pa naman paborito ko mga handa nilang nandyan. Ayan, syempre may salad din. Ayan, nakakuha din ako. Syempre meron din ubi na kalamay. Ayan, yan, kinukuha na rin ako sabay-sabay para hindi na pabalik-balik. Ayan pala ang aking kinuha. Yan ang kakainin ko. Halos kinuha ko na para sabay-sabay sa best na para hindi na pabalik-balik. Ayan, muntik na nga natapon yung sauce guys. Sa sobrang nalagay ko ng sauce yan na tumulo kanina. Kaya guys, ang pagkain di ba sarap. Maubos ko yan. Alam niyo naman, pag buffet, talagang kain na kain ako. Ganyan talaga ako. Sinusulit ko yung binabayaran nila. Ayan, lalo na pambira lang tayong kakain ng mga buffet na iba-ibang klaseng ulam. Kaya sinasamantala ko naman guys, kaya ganyang bagay talagang sinusulit ko. Hindi ako nahihiya. Talagang sinasamantala ko yung pagka-busog. Gusto ko matikman ko lahat. Kaya yan, nag-enjoy pa naman ako. Ang sasarap nila pagkain nila. Kaya lang, gusto pa naman sanang babalik. Kaya medyo nabusog na ako kasi nga ang dami kong nakuha. Plus meron pang extra na macaroni salad. Ayan, dahil dyan, yung best friend ko naman siya ang kakain ngayon. Ngayon pa lang siya tuloy kumain kasi nga siya yung nagagaya sa mga bisita. Kaya yan, ngayon pa lang siya nakakain. Ayan pala guys, ang mga na naubos ko. Kung nakikita yan ang mga plato kong kinainan, halos naubos ko sa sobrang talaga sarap talaga guys. Ayan, thank you, nabusog ako talaga. Sulit talaga pagpunta. Kaya mga kasama ko pala sa table, kami tatlo, tawa na tawa kami kung anong mga chismis, mga marites na mga binabanggit nila sa akin. Ayan, bago Matapos ang lahat, ayan, mag-blow na siya ng cake. Kaya yan, kinakanta namin siya kasalukuyan ngayon bago matapos ang lahat. Ayan guys, kakanta kami lahat ng happy birthday para sa kanya. Ayan guys, happy birthday po. Talagang nag-enjoy, masaya, nag-enjoy si mama, ang mami ng best friend ko. Ayan. Yay! Happy birthday po!